Ano po ba yung tinatawag na mga mouth ulcers or singaw?
Yan yung mga sugat sa bibig natin. Talagang ang tawag dyan, mouth ulcer or singaw. Pero marami siyang klase. Marami siyang pwedeng pagmulan.
Hmm, iba-iba pala.
So any, so ibig sabihin po, hindi porket meron sugat sa bibig, eh mouth ulcer na pong tatawagin.
Mouth ulcer, any, lahat ng
Lahat po.
Lahat ng sugat.
sugat.
Okay, pero
Either by trauma or by viral infection, bacterial infection. Marami siyang klase. Meron siyang anim na klase ang mouth ulcer.
okay. Pero i- yung bawat ah, classification po nun, iba't iba rin po ang causes, Doc.
Mm.
Yes.
Ano-ano Okay, pero ano-ano po ba ngayon common cause naman po ng mga mouth ulcers?
Meron silang pagkakamuka. Ah, siyempre, unang-una yung, or, yung oral health.
Mm.
Okay? Yung diet, at saka yung, yung mga vices, mga paninigarilyo, no?
Okay.
Hmm.
Yung anim na klase ng ul-, ng ulcers, ng singaw, lahat yun associated sa paninigarilyo.
Mhm. Bisyo talaga, nako.
Oo.
Oh.
Tsaka yung pagkain na matitigas, maanghang, okay?
Hmm.
Pati yung viral infection, kamukha pag may COVID or yung may trangkaso ka, nagkakasingaw ka.
Mhm. Okay. Mhm.
Mm, ayan.
Dok, wala naman po bang kinalaman yung ah, area kung saan nagkakaroon ng singaw doon sa cause? Kasi minsan may mga singaw na nangyayari sa lips.
Hmm.
Meron pong singaw minsan sa dila, meron sa gums. Ba't po iba-iba yung minsan yung location ng singaw?
Ah, yung location, halos lahat ng klase ng singaw pwedeng mangyari sa lahat ng location ng bibig, no?
Ah, okay. Mhm.
So meron, i-, ang common singaw na tinatawag lang yung canker sore,
Mhm.
Hmm.
yung aphthous ulcer. Yan yung pangkaraniwan singaw na nagkakaroon tayo lahat.
Okay.
Pag nasusugatan tayo, pag kumain tayo ng may tinik, ganyan. O kaya nasuntok, na nadapa, yan, ano, ulcer, yun yung common ulcers.
Oh. Mhm. Mhm.
Uh, yung susunod, yung oral, oral ano siya, yung leukoplakia,
Hmm.
Mhm.
Mm.
uh, merong erythroplakia, yan naman yung nakukuha natin pag laging chronic, pag mayroong chronic irritation.
Hmm.
Okay.
Bawal, madalas siyang nai-irritate. Kamukha ng paninigarilyo, pag lagi ka naninigarilyo, nai-irritate yung skin.
Okay. Opo. Mhm.
Tapos pag yung lumang pustiso, ill-fitted na, hindi na maganda yung fitting, siya lagi siyang
Oh.
Susugatan lagi.
ginagamit, yung irri-, irritant laging nandun.
Mm.
Kaya pagka dapat pag luma, pinapalitan na.
Mhm.
Kaya buti dito sa atin, kahit papaano mayroong libreng pustiso.
Ayan, opo, dito sa clinic.
Opo.
Ano pa po ba iba pang mga klase ng mouth ulcers na dapat nating malaman po?
O
Ah, importante itong leukoplakia tsaka ano, yung erythroplakia kasi ito yung mga usually yung cancerous.
Mm-hmm.
Kaya
Oh.
Oh.
dapat yan yung binabantayan natin, no?
Mm-mm.
Okay.
Kasi dapat ang ulcers, gumagaling siya ng within one to two weeks.
Mm-hmm.
Mm.
Pero pagka matagal na siyang meron, ah, dapat magpa-check up na.
Mm.
Mm.
Lalo na yung itong leukoplakia tsaka erythroplakia, ito yung singaw na hindi, ga-, hindi masakit.
Ay, okay.
Ah, may ganun pala.
Yes. No? Di ba? Ang common alam natin yung masakit.
So, mas nakakatakot pala yun, Dok, ah?
Yun.
Opo.
Ito yung hindi masakit, sasakit lang siya pag malala na. Kaya often na nineg-, nanineglect siya.
Opo.
Mm-mm.
Kaya pagka na-neglect mo, pwede siyang mag-lead into cancer.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Oo.
Eh, Dok, ano naman po yung tinatawag na oral lichen planus? Ano po yung ibig sabihin nun, Dok?
Oh, yan yung associated siya sa mga autoimmune disease.
Mm-hmm.
Ah.
Oo, ano siya, parang, ah, lace ang lace na white ang itsura niya. Oo, pagka meron kang diabetic, ah, malnutrition, ah, vitamin deficiency, meron kang, ah, tawag dito, psoriasis.
Mm-mm. Mm. Opo.
Ayan.
Nagkakaroon din po pala nun sa bibig.
Ah, usually sila, tsaka yung mga may AIDS.
Opo. Mm-mm.
Yan.
Tapos, Dok, ito pa, naging interested ako.
Ah.
Nagulat kasi ako, nagkaroon po ako ng singaw, tapos may ginamit po ako na ointment. Tapos, hindi ko po masyadong binabasa <laughs> yung mga nakalagay sa ointment. Nagulat na lang ako, pagtingin ko, for fungal, ano, kemerut. <laughs> Hindi ko po matandaan. Pero i- ang ibig sabihin po ba nun, ang ah, singaw or yung mga canker sores, galing po sa fungal infection?
Meron. Yan yung tinatawag na oral thrush.
Mm.
Oo.
Oh.
Eh, uh, brought by the Candida albicans, uh, by fungal infection.
Mm-hmm.
Ang common cause niyan ay yung pagmahina resistensya mo, tapos yung antibiotic, pag mali yung gamit, tsaka masyadong, ah, side effect siya pag malakas yung antibiotic mo.
Mm. Mm. Opo, nagkakaroon po ng canker sore.
Mm-hmm.
Y- yun ang side effect niya. So, common siya sa mga babies tsaka sa mga old, sa mga lolo and lolas.
Mm-hmm.
Opo.
Dok, nabanggit nyo kaya tungkol dun sa may symptoms ng ibang mga canker sores na minsan walang pain, tapos ito pa yung nagli-lead into cancer. Paano po ba masisigurado na kapag kunyari ang isang ka-, ah, o mouth ulcer ay cancerous po?
Siyempre, kailangan magpa-check up ka sa doktor, sa dentist para ma-identify.
Mm-hmm.
Ang, yung leukoplakia, ang itsura niya is para siyang creamy.
Mm-hmm.
Yung, pero ang wala siyang ano, iba-iba ang shape niya. Tapos may parang cream na white or gray sa ibabaw.
Okay. Oo. Okay.
Tapos hindi siya masakit.
Mm-hmm.
No?
Oh.
Tapos yung erythroplakia, yan yung mas cancerous.
Okay.
Ano naman siya, uh, red na red naman ang itsura niya.
Red.
Ito, wa- may pain pa rin po ba ito o pwedeng wala din?
Ay, ito sa umpisa walang pain, kaya nane-neglect.
Okay.
Kaya minsan makikita mo yan kung saan ka madalas sumitit ng sigarilyo.
Nako, oo.
Oo, tapos o kaya yung pag sa pustiso, kung al- saan yung tinatamaan lagi ng pustiso, o kaya yung madalas nating makagat, yung may, laging may sugat, paulit-ulit na sugat, yan, nag, nagiging ganyan.
Mm. Mhm. Okay. Oo.
Nagiging chronic, pag chronic yung irritant, madalas, yan yung nade-develop
Mhm.
Mm.
Mhm.
into cancer.
Ah. Doc, meron pa po bang ibang factors para magkaroon ng ah, mouth ulcer or kung ano po yung mga underlying conditions na mas nakakaapekto po parang ang isang tao mas madalas magkasingaw?
Yes, yung mga autoimmune immune na may mga sakit na autoimmune, no? Yung psoriasis, yung psoriasis hindi lang sa mouth lumalabas yon, pati sa ibang parte ng katawan, no?
Mm-hmm. Sa skin po.
Yung mga diabetic, especially yung type one, yan, prone sila sa sa singaw.
Mm-hmm. Singaw po.
Yung mga yung dehydrated, oo.
Mm.
Pag dry yung skin mo, madalas kang magka kahit nga weather eh, pag uh, di ba malamig,
Opo. Pag
Pati weather.
nagda-dry yung lips mo, pwede kang mag magkasingaw.
sobrang lamig. Mm.
Yan.